Okay, so ayun guys, so ito pala yung view ko dito sa ano, sa apartment ko. Yan, mga apartment din yung view. At ngayon, mag-ano tayo, maglilinis tayo ng boots natin. Ayan o. Ayan, boots natin from Stitch Soul. Ayan o. Ayan, nakalagay yan sa ano, sa loob, Stitch Soul. Okay, at ang gagamitin natin na panglinis ay itong binili ko rin sa kanila to. Ito ang Clean and Guard, no? So meaning, lilinis siya, tapos mapoprotektahan pa yung sapatos mo. Okay? So ito, binili ko din to sa ano, sa Stitch Soul din to. Ayan, so nagamit ko siya ng isang beses. So ayan, papansin nyo medyo may dumi na yung sponge niya. Ayan. So maglilinis tayo ngayon. At itong ano pala na ito, panglinis na to ay hindi lang ito sa mga sapatos. All, lahat ng leather na material like bags and everything na leather, so pwede siyang gamitin, no? Okay, so start na tayo. At lilinisan natin yung ano natin, yung boots natin. So ano pala to guys, no? Ano ko lang sa inyo, ito ay dual purpose. Pwede siyang pang formal, tsaka ginagamit ko rin siyang riding boots. So actually hindi ko pa siya nagamit sa riding kasi umalis ako ng Japan, bago ko a day bago ko umalis ng Japan, binili ko tong boots dun sa Stitch Soul sa Marikina. So hindi ko pa siya natetesting sa ano, sa anong tawag dito, sa riding, no? Pero so mapapansin nyo ito yung purpose na ito eh. For manual bikes to kasi shifting, di ba? Sungkit-sungkit, kaya meron siya nito. So yun lang. Inano ko lang sa inyo. Sinabi ko lang sa inyo. <laughs> Okay, so ngayon mag-ano na tayo, maglilinis na tayo ng sapatos natin. So ayan. Ito yung loob ng ano niya. Ayan o. Nagamit ko na siya kaya medyo may dumi. Madumi na. Ayan. So parang wax lang siya. Tapos itong sponge yung gagamitin mo. Yung amoy niya is mabango, no? Unlike sa ibang ano na medyo parang di mo maintindihan yung amoy. Ito, maano siya? Tawag dito, mabango.
So first thing pala, tatanggalin muna natin yung ano nito, sintas, para itong pinaka dito, yung dila niya, eh ma-apply din natin ng ano, ng wax. Madali lang namang i-ano to eh. Ibalik, kaya tanggalin na natin. Alright, so natanggal na natin. Apply na tayo ng ano, ng wax. Let's go. So, gagawin mo lang, pahid mo lang yan sa kabuuan ng sapatos mo. Yan. Ayan, makikita mo na agad yung resulta. Ayan o. Nagsashine siya pero hindi siya yung talagang shine na shine talaga. No? Ang ginagawa niya, nililinis niya lang tapos parang nire-restore niya yung kulay ng sapatos. No? Yan, all the way. Tsaka hindi siya maaksaya kasi konting pahid mo lang, nag-spread na yung ano niya eh. Parang wax niya eh. Kaya hindi siya maaksaya. Yan oh, ganda na guys. Yoo, parang bago. Last touch. Tapos yung isa naman. Yan oh. Kita niyo naman. Hindi na kailangan ko na yan. Nakikita mo na yan. <laughs> Yan guys, ang ganda. Diba? Parang bago. O, yung isa naman. Ang ganda talaga ng ano. Yun. So ayun na guys, ganun lang kadali paglinis ng riding boots. Siyempre, gamit itong clean and ano yun? Clean and Guard. So natapos na nating linisan ang ating sapatos at ayan na after. Ayan o. Ayan yung result niya. Parang bago. Ayan.
So, yun lamang for this video. At sa mga naghahanap ng mga riding boots, once again, Stitch Sole, search nyo lang Marikina. At marami silang riding boots doon. Mamili lang kayo. So, ayan. Yun lang guys. Thank you for watching. Bye. Peace out.